Hello! Magandang araw! Ituturo ko ngayon kung paano mag-drive ng manual transmission. Ang gagamitin natin ay Suzuki Multicab Transformer Type Gasoline. Kung ang sasakyan ay manual type transmission, may tatlong pedal sa bandang baba sa may sahig. Yung kaliwa, leftmost, tinatawag na clutch pedal. Yung gitna, brake pedal. Tapos yung rightmost, kanan, ay siyang tinatawag na gas pedal or gasolinador. Sa akin, ang posisyon ng right foot ko ay masiyang ako kung nasa pagitan ng gasolinador and brake pedal. Brake pedal, gasolinador, clutch, yung kaliwang paa ko. Yung kanan ko ay between brake and gasolinador. Word of caution, dapat habang tumatakbo ang sasakyan, ang ating kaliwang paa ay hindi nakaapak panay sa clutch or else tatawagin tayong clutch rider. Kung clutch rider tayo, madaling masira, madaling mapudpod ang clutch lining ng sasakyan, kaya hindi maganda. Again, clutch pedal, brake pedal, gas pedal, gasolinador. Para tumakbo ang ating sasakyan, dapat may proper coordination sa clutch pedal, gasoline pedal, at saka itong cambio. Ito yung cambio natin. one, primera, two, segunda, three, tercera, four, kwarta, five, quinta, R, reverse or paatras. So, ito yon. Uh, kung i-move natin forward, nasa leftmost tayo, no? Yan ay primera. Tapos kung hilain natin pababa, yan ay segunda or second gear. Tapos sa bandang gitna, tersera, paatras, kwarta, and then sa rightmost, fifth gear or quinta, pababa yung reverse. Word of caution, hindi tayo pwede magkambyo sa reverse or paatras kung uh, tumatakbo ang sasakyan. Ngayon, para magalaw natin itong kambyo, dapat apakan natin itong clutch, no? Kung umaandar na, hindi mo kasi magagalaw itong kambyo kung hindi apakan ang clutch. So bawat uh, galaw natin, halimbawa, primera, ganyan, hilain natin pakaliwa tapos forward, dapat nakaapak tayo sa ating clutch. Ngayon, nakakambyo na tayo sa primera. Dapat nakaapak tayo sa clutch, ano? Hindi pwede biglain nating bitawan ang clutch dahil mamatay ang makina ng sasakyan.
So, bigyan natin ng kunting gasolina, apakan ang gasolinador, tapos dandahan nating bitawan ang ating clutch pedal habang dandahan nating binigyan ng gasolina ang makina para hindi mamatay ang sasakyan. Ngayon, nasa first gear tayo, primera, dapat dandahan lang ang apak natin sa gasolinador. Kasi kung idiin natin ng husto ang gasolinador, ang mangyayari ay lalakas ang tunog ng makina pero mabagal pa rin ang takbo. Magtataka yung mga tao. Tsaka hindi rin talaga praktikal yung ganon. Ngayon, naka-primera na tayo, tumatakbo na yan. Para makakambyo tayo sa second gear, dapat apakan natin ang clutch sabay release sa gasolinador. Tapos, kambyo. Para makambyo natin yan, hilain natin pakaliwa, no? Leftmost, and then hila patras para makakambyo tayo sa second gear. Pag nakambyo na yan, dinadahan-dahan lang natin, no? Uh, lagyan natin ng konting gasolina, didiinan, didiinan natin ang gasolinador. Tapos, at the same time, sabay sila ha. Pag nagbigay ka ng gasolina, uh, bitawan natin ng pakunti-kunti ang ating uh, clutch. Pero hindi rin yung mabagal dahil masasayang ang or masisira ang ating clutch lining. Ayan, tumatakbo na yan ng segunda. Ngayon, medyo mabilis na ang ating takbo. Mag-shift tayo sa tersera. Bago mangyari yan, apakan natin ang ating clutch. Sabay release sa gasolinador. Tapos cambio natin patulak. Then lagyan ng konting gasolina. No, paa ko pala ay nasa gitna ng brake at saka gasolinador, no? So lagyan natin ng konting gasolina. Nakatersera na yan. And then uh, uh, dahan-dahan nating bitawan ang ating clutch. Pero hindi masyado mabagal para hindi masira ang ating clutch lining. Okay, nasa third gear na tayo. Mabilis na pero gusto pa nating pabilisin. So, apakan natin ang clutch. And then, hilain natin ang kambyo pababa. No need ng hilain pakaliwa or pakanan kasi yung tersera at saka kwarta nasa gitna yan banda. Okay, ang kambyo natin ay nasa fourth gear na, nasa kwarta na. Yung sinabi ko, nakaapak sa clutch, then bigyan natin ng gasolina. Diinan natin ang ating gasolinador. At the same time, uh, i-release natin ang ating clutch. Pero gawin natin yan ng mabilisan at nasa timing. Kunyari, mabilis ng takbo natin, nasa fourth gear. At nakita natin sa unahan, wala namang masyadong maraming sasakyan. Gusto pa natin pabilisin. So magkambyo tayo sa fifth gear or quinta. At para mangyari yan, apakan natin ang ating clutch pedal. Yan. And then, i-forward natin ang ating kambyo. No? Pag forward natin, dadaan yan sa neutral. Yan.
Hilain natin pa kanan, rightmost, and then move, move forward. Habang nirelease natin ang clutch, ay siya namang pagtapak natin sa gasolinador. Gawin natin yan ng mabilisan at nasa timing. Okay, pag-aralan natin, i-review natin ang ating kambyo. Nasa neutral yan. Pag tinulak natin yan forward, papasok yan sa tersera. Hindi yan primera. Pag hinila natin pababa or paatras, pasok yan sa kwarta instead na segunda. So, dyan ang ating neutral position. Pag sinabing neutral position, pwede nating kabigin pa, pa, uh, pakaliwa at saka pakanan. Pag nasa neutral position tayo, kahit anong apak natin sa gasolinador, hindi talaga tatakbo ang ating sasakyan kasi nandyan tayo sa neutral position. Ngayon, halimbawa, mabilis takbo natin, nasa fourth gear tayo, kwarta. Para makapunta tayo sa quinta, balik, dadaan tayo sa uh, neutral, tapos, no, neutral yan. Tapos, hilahin natin pa kanan, rightmost, and then move forward. Yan, nakapasok na tayo sa quinta. So, mabilis takbo natin, quinta eh. Tapos, dapat tayong tumigil. So, ang gagawin natin is, pwede nating apakan kaagad ang brake, pero hindi basta-basta isagad. Dandahang apak hanggang sa maramdaman natin na bumagal. At kung nakatigil na ay apakan natin ang clutch, sabay lagay natin sa kambyo sa neutral. Ang ibig ko lang sabihin ay kahit pa tumakbo yung sasakyan natin, either nasa high gear ka o kahit pa naka-low gear ka, pag kailangan ng uh, sudden stop, may emergency, pwede kang umapak kaagad sa brake pedal pero hindi pabigla or else masubsob ka dyan. Kung totally na nakahinto or almost nang huminto, biglang apak sa clutch pedal, tapos sabay uh, neutral, cambio sa neutral, and then uh, yung handbrake. Yung iba kasi, kahit uh, mabilis ang takbo, tapos biglang may emergency na kailangan huminto, ang unang inaapakan ay ang clutch pedal, which is wrong dahil mag-i-slide ang brake niyan. Kung mauna ang clutch pedal bago kayo mag-brake, masama yon. Tara, actual tayo sa pag-drive. Nasa batas natin, Republic Act eighty-seven fifty, dapat naka-seatbelt tayo kung magmamaniho, pati na rin yung katabi nating pasahero. Huwag nating kalimutan yan, gumamit tayo ng seatbelt.
We rise
Ngayon, ang posisyon ng ating kamay, dapat at ease tayo. Hindi yung nakaganyan, nakatuwid, no? Parang naka-straight. Hindi pwede yun, hindi tayo makakilos ng maganda. So, ang ruling dyan is, ang kaliwang kamay ay nasa ten o'clock or nine o'clock pos- position, samantalang ang kanang kamay ay nasa two o'clock or three o'clock position, depende sa hiyang natin.
As we shout from the top, we're
So, bago natin i-switch on ang sasakyan, dapat naka-neutral tayo. Ito yung susian, ignition switch ng sasakyan ito. Merong position sa lock, A C C, on, and then start. Ngayon, kung ilagay natin ang susi sa A C C or accessory position, kung may uh, radio kayo, aandar na yung radio niya pag nasa A C C position kayo. Ngayon, kung ating i-switch on ang sus- susian, ayan, makikita natin na umiilaw yung dapat na umilaw sa ating panel board, like check engine, and then mayroong tatlong naka-red na ilaw dyan para sa oil, uh, yung park, at yung sa tubig. So ito na yon, i-start natin ang ating sasakyan. Yung iba, pag start, ibaba yung handbrake, tapos inaapak, kasi nakaapak naman sa brake pedal. Yung iba naman, uh, nakaapak sa brake pedal, tapos start. Pag naka-start na, going forward na, saka pa lang ibaba ang handbrake. Ang ganitong uri ng sasakyan ay ayaw mag-start kung hindi mo inaapakan yung kanyang clutch. So, kailangan apakan natin ang clutch para mapa-start natin. So, ready na? Ako'y nakaapak sa brake pedal. At the same time, nakaapakan ko yung ating clutch pedal para mag-start ang ating sasakyan. So, ito na yun. Okay. Pagka-start kasi, bitawan nyo, babalik yan sa on position. Okay, naka-start na yan, pero antayin natin ng mga ilang minutos. Hindi tayo tatakbo kaagad. Kailangan pang mag-circulate yung langis sa loob ng makina. Siguro napansin nyo na pagka-start ng makina ay binitawan ko ang clutch at patuloy ako nakaapak sa brake. Tayo nasa gitna ng kalsada kaya naka-hazard light tayo.
Ayan. So, okay na. Pwede na ito. Ating i-off ang ating hazard light. Nandito yung kaniyang switch. Ayan, ito yung switch niya. Siya nga pala, nakalimutan kong sabihin. Dapat yung side mirror natin, makikita natin ang kalsada sa likuran. Tapos makikita natin ang dulo ng ating sasakyan, yung sa likod. Tapos punta tayo sa kabila. Ganon din. Makikita dapat ang likuran ng ating sasakyan. At saka yung edge ng kalsada. Tapos ang ating rear view mirror, ayan, makikita natin ang likod. Tapos tumingin tayo sa
Harap. Reminder, ang videong ito ay para lamang sa mga gustong matutong mag-drive ng manual. Sa ating case, ang ating handbrake ay nakababa na dahil patag naman, no, flat ang daan.
Ako ay nakaapak pa rin sa brake pedal. Para mag-move forward, tingnan nyo, apakan ang clutch, pababa. Tapos ito, magkambyo tayo ng primera kasi na-, nasa full stop tayo. Para makakambyo tayo ng first gear or primera, itong lever natin ay papuntahin natin sa kaliwa, leftmost, tapos move forward, first gear. Ayan, nakakambyo na tayo.
Dapat i-timing natin ang pag-apak ng clutch at ang pag-release ng gasolinador. Uulitin ko. Ang clutch natin ay ating i-release at the same time, apakan natin ang gasolinador. The car is starting to move forward na. So, ikambyo na natin sa second gear. Mabilisan kong inapakan ang clutch sabay release sa gasolinador. Then, hinila ko yung lever papuntang second gear. Then, nirelease ko yung clutch at the same time, inapakan ko yung gasolinador. Ang aksyon na ito ay ginawa ko ng mabilisan. Ang daan ay paahon, kakanan tayo. Sa tingin ko'y kakayanin naman ang second gear nito. Okay, nakaya nga, kaya hindi na tayo nagpalit ng gear. Siguro napansin nyo na bago tayo umahon ay nag-signal light ako papuntang kanan. Apakan ko ang clutch, cambio tersera, release clutch, then gasolinador. Apakan ko ang clutch, cambio kwarta, release clutch, gasolinador. Ang takbo natin ngayon ay nasa fourth gear tayo, nasa kwarta. Wala namang traffic, maluwang ang daan. Punta tayo sa fifth gear. Apak clutch, cambio quinta, release clutch, gasolinador.
Now the morning is the We lay awake in bed.
Kung gusto niyo bumagal ng konti, bitawan niyo ang clutch. Pero hindi maganda kung masyado tayong mabagal dahil makakause tayo ng traffic. Siguro napansin nyo na inapakan ko ulit ang gas pedal para bibilis ulit. Siya nga pala, tayo'y naka fifth gear na, nasa quinta na tayo. Ayan o, tingnan nyo, kaso lang hindi yata masyado makita. So balikan natin ang tanong. Sa kabila ng nasa high gear tayo, naka, nasa quinta, pwede ba tayong tumigil na hindi na kailangang i-shift natin ang ating cambio sa lower gear? Yes, pwedeng pwede. Diretso na, apakan ng brake ng dahan-dahan. At mararamdaman natin ang pag-apak ng brake dahil uh, unti-unting hihinto ang sasakyan, tapos clutch kaagad. Uh, and then yung cambio ilagay natin sa neutral. At i-release na natin ang clutch. At siyempre, yung handbrake natin, hilahin na natin paitaas. <clears throat> Maraming salamat. Please like and subscribe.